Pag-usapan natin, Madam Mocha Uson, itong gusto ni Paolo Duterte na i-require ng hair follicle drug test ang lahat ng opisyal ng gobyerno. Ikaw ba, magsasubmit ka dyan, ma'am?
Dapat naman talaga. Of course, dapat naman talaga. Na hindi, oo, dapat.
Nag-file, ano? Oo.
Oo. Basic nga dapat yan eh. Dapat mandatory yan.
May kumakalat na video na nagpa ano siya, madam, nagpa hair follicle test siya.
Kaya, si Baste.
Oh, si Pulong.
Oo guys, nakita ko rin yung video yun na nagpa-hair follicle test si Congressman Pulong Duterte. So hanapin natin guys ha. Wait lang. Mga kababayan, ito na yung video na kung saan si Congressman Pulong Duterte ay nagpa-hair follicle test. So panoorin natin.
Si Pulong, si Kong pala to.
Oo, kasi nagano siya eh, nagpanukala siya sa Kongreso na lahat kailangan hair follicle test.
Oo. Yeah.
Lahat ng tatakbo.
Dapat.
Dapat.
Oo. Kasi mantakin mo, yun yung kukuha ka lang ng lisensya. Lisensya lang yun na magpapatakbo ka lang ng sarili mong kotse, eh, kailangan mo pa drug test.
Oo nga. May drug test.
Eh, ikaw magpapatakbo ka ng isang distrito o kaya isang bansa o kahit barangay, ilan ang apektado diyan kung durugista ka?
Kailangan meron. Kahit barangay, banat, dapat, oo.
Eh, yun yung sa kotse, ikaw lang apektado, o kaya yung kasama mo, apat lang kayo. Eh, pinapadrug test nyo pa. O, di ba? Eh, kahit nga humawak ka lang ng, di ba, LTAP, PTC, kailangan mo i-drug test.
Mm.
Yung pa kayang humawak ka ng buong bansa,
Tama.
Mismo.
walang drug test?
Eh,
May point si Banat By sa kanya sinabi na yun ngang ano no, yun ngang driver is nagpapa-drug test. Eh ito ba kaya mga politicians na lalong-lalo na yung politician na nakaupo sa pinakamataas kasi sila yung ano eh, sila yung driver ng bansa natin. Saan landas tayo tutungo? Sila yung magdi-decide para sa kapakanan ng mga mga mamamayang Pilipino, ang mga politikong nakaupo sa matataas na posisyon, sila yung nagde-decide para sa kapakanan ng bawat Pilipino. Kung tayo ay sasabak ba sa giyera or hindi.
Eh, baka kasi daw walang pumasa.
Ayun lang. Baka wala na maging presidente niyan. <laughs> Banat bay.
Ha?
Oo, problema. Baka wala na matira sa Kongreso tsaka Senado,
Hindi.
Wala na matitira sa Kongreso.
pati ano niyan. Oo.
Baka maubos yung kalahati ng Kongreso, no? Ng Kamara.
Oo. Sigurado yan.
Oh.
Kasi, naku po, eh, ang dadaming pera ng tao dyan. Yan ang, ano, yan ang bisyo ng...
Oh. Dapat pala sinama na rin HIV dyan eh.
Oh, pwede ba yun? <laughs>
<laughs> Bakit? Sa dami ng may mga kabit sa Kamara.
Baka magkalat pa mga yan, ano? Oo, pwede rin.
Oo, baka magkalat pa yung mga yun. Siyempre, kung sino-sino pinapatulan yan.
Mhm.
Tapos yung pinapatulan yan, may boyfriend. O yung boyfriend, pumapasok sa ibang kuweba.
So, spray, ano na yan?
Oh.
Oo, naku po, ayun na. Ayun na problema.
Oh, eh di ba? Alam mo na, minsan 150.
Oo, kakalat ng kakalat yan.
Oh. Pumasa dun sa babae. O yung babae naman, dahil gusto magpabili ng boyfriend ng motor, papatol sa congressman.
Hindi, tsaka ano ano pa yung ano, ang drugs.
<laughs>
Ano yan? Parang ang mga kasama niyan, sugal, babae. Talagang ano yun, kasama yun. Kaya tama yung sinasabi mo. Oo, na hindi malayo na pati sakit, hindi lang yung kaadikan yung kumalat.
Oh, ito nga sabi ni Joan Joan, mag-a-apply nga ng trabaho required ang magpa-drug test.
Yan.
Tapos yung mga politiko hindi required, dapat isulong na yan.
Mm-hmm. Ayun.
Sa Mocha Girls nga eh.
Mm.
Oo.
Regular yan eh. Meron kami mga surprise.
Mm.
Pregnancy test.
<laughs>
<laughs> Hindi, drug test.
Huwag mo naman sabihin Mocha Girls, yung production, mapagkamalan pa yung mga girls ng ano eh.
Hindi. Buo. Hindi. Ano yun? Hindi yun dahil may pinaghihinalaan kami.
Oo.
Normal yun sa amin. Nung panahon ni PRRD, ginawa na namin yun.
Oo.
Actually, alam nyo ba, nung nagkaka-issue dyan, si Mocha ang naunang pumunta sa PDEA na para magpa-drug test. Nagpunta siya mismo sa PDEA. So PDEA po mismo, ano bang issue yun? Kasi tatakbo siyang ano eh, sa party list, nagpa-drug test siya. So, yun lang eh, sana pumasa to. Kaya lang, papayagan kaya ito ng mga adik na mga congressman.
Mm. Ayun, ang di natin malalaman. Hindi, tsaka alam mo naman,
Kaya nga no, ang huling pipirma para maging batas yung ano bill na yan, ang presidente. So baka hindi niya pipirmahan yan kasi alam niya siya yung target, no? At yun nga, sabi ni Cathy Binag, marami pang mga officials, no, na nakaupo ngayon is gumagamit ng droga. So, for example, pag idaan mo sa Kongreso yan, malabo na papasa yan kasi Sino namang siraulong kukuha ng bato at ipupukol niya sa ulo niya, di ba? So mga kababayan, dito natin makikita kung ang mga namumuno sa atin ay talagang tapat sa kanilang tungkulin kasi ang the drug test ay ano talaga, isang concern ng mga mamamayang Pilipino kasi we want to know na yung mga namamahala sa atin ay hindi bangag. Yung nasa sakto or nasa wasto yung pag-iisip. At nasa ganon, hindi nila lulustayin yung pera ng bayan at upang mapaglingkuran tayo ng tama kasi nasa wasto yung pag-iisip. Unlike kapag nakatira ka, no? Kahit ano-ano na lang pinagsasabi, pinagdidesisyon, ang hindi man lamang ikinukonsulta sa mga tao, which is yung mga taong yon tayo na siyang naghalal upang mailuklok sila sa kani-kanilang mga pwesto.
Ano pa yan, akit pa sa Senado yan, pipirmahan pa ng presidente yan. So, ewan natin kung ano mangyayari dyan.
Pipirmahan kaya?
Ayun na nga. O, syempre, alam naman natin na sila yung subject ng ano na yan eh, ng batas na yan eh. Kasi parang death penalty lang yan, Banat By sa mga kurakot sa gobyerno eh.
Kaya ayaw, ano?
Oo, kaya ayaw nila kasi syempre, alangan naman ano sila. Papayag sila na gumawa sila ng batas na papatay sa kanila, di ba?
Ito, ano kayang pangalan ng drug test, ano na yan? Bill na yan.
Oh, sige. Ipupush natin yan.